Mira, magpakilala ka. Mika. Mira. <laughs> Suplada. Mira, oh.
Mira.
Ah. Ang galing. Oh, oh.
Cute ni Mira eh.
Cute, cute yan. Ang bait, oh. Ayan ang food niya. Tubig. Ganda ng mukha. Meow. Ang laki. Ganda. Gandang pusa. Oh, 1,000 lang, 1,000 lang. Ka dyan, anak, magkakagatin ka. Kaibigan mo yan? Kaibigan mo?
Kaibigan niya yan. Nabubuhat niya yan eh.
<laughs> Kano to benta mo ka? Nibenta mo ta?
Pag ano, Lord, kapag po nanganak, kuya.
Ay, buntis yan sa ngayon.
Ano po yan? Hindi po. Ang papababahan ko po siya sa ganyang lahi din, kulay puti lang. Ang bentahan po niyan ay 5,000.
5,000 isang pagkaganyan kalaki.
Opo. Pag ganyan na po kalaki, ano, mga 7K, kasi may vaccine na po yan.
May vaccine. 7K na.
Kapag po kuting pa lang, bentahan ko po, 4,000, ganun, pinakamababa.
Ayan mga idol, bili na kayo. Pag yan ay mga anak.
Yung ganyan,
Ganda oh, ganda kulay.
kuya, ang tawag dito, yung ganyan ng tita ko, pinagbenta ko yung mga kuting niya. Nabenta ko, 3.5.
Oh, yan ang may-ari oh. <laughs>
Next month, buntis na yan.
Ilang months na?
10 months.
10 months na siya. Ganda.